Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang Thriving Thursday po sa ating mga kaagapay. Kamusta na po kayo? Iba't iba yung ating mga pinagdadaanan, di ba po? Iba yung ating mga sitwasyon.
Wow.
Pero let us continue to thrive para po sa kaluwalhatian ng Panginoon. So ngayon, dahil Thursday, may awit tayo sa mga kaagapay.
Amen.
Ready na po ba kayo? Yan po ating nota. Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen, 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 amen. Amen.
Amen. O, tinuldukan pa eh, no? <laughs> Yan, magandang magandang nga eh.
Amen. Jesus yun.
Oo nga po.
Amen.
Magandang magandang umaga po sa inyo mga kaagapay. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay on a Thursday. Sabi nga, Thriving Thursday. At salamat sa Diyos, no? Thursday na, no? At patuloy tayo sa paglilingkod sa Kanya. When we survive this week, ano man po yung mga pinagdaanan natin, sinamahan tayo ng Panginoon.
<laughs> Amen.
So kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio, PM Radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at sa ating mga kaagapay na nandyan, marami talagang pinagdaanan. So, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang transistor radio, PM Radio, nakukuha niyo po ang programa mula po yan sa DYVS, mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, mula Aparri hanggang Jolo, nakukuha niyo po ang ating programa. Kung meron po kayong magandang internet connection, maganda po yung reception. That goes as well for our all mga kaagapay sa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, sa buong mundo na nakatune in sa atin, lalo na po ngayong sa Facebook live stream or when you watch us on YouTube. So maraming marami pong salamat. Patuloy na, alam niyo, nagtutulong-tulungan ng mga kaagapay para patuloy na maibahagi ang mabuting balita, di ba po? Para po until all have heard nga, eh, yun yung sinasabi natin. Hanggat marinig ng lahat ang mabuting balita ng Panginoon. So hold on lang po kayo, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po magpatuloy tayo ng araw na to, thriving talaga tayo no matter kung ano po yung ating pinagdadaanan.
At huwag pong kakalimutan, sabi nga ganon, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami, palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin Best Teachers Appreciation Ideas for 2025. In fact, mahaba pa po ito. Kalahati pa lang yung pinag-uusapan natin. Pero I got, what I think, I believe are best. Ginawa natin to kasi yung October 5 po ay World Teachers Day. At dito po sa atin sa Pilipinas, sineselebrate po natin ang National Teachers Month mula po September 5 hanggang October 5, which is the World Teachers Day. So, recap lang tayo. Sabi nga, nung Lunes, pinag-usapan natin ang kahalagahan ng ginagawa ng mga teachers sa buhay natin at sa buhay ng ating mga anak. Sila nga po yung nag-i-encourage, nag-i-empower at gumagabay upang maging successful tayo at maabot yung ating mga pangarap. Pinag-usapan din natin ang unang suggestion noon na magkaroon ng isang special lunch para po sa mga teachers ng inyong community. Sa katunayan nga, nabanggit ko rin, pwede rin natin itong gawin sa ating church at maging springboard sa pag-abot sa iba pang mga teachers sa ating community with the good news of Christ. Nung Martes naman, nakita natin ang kahalagahan ng pagbibigay sa mga teacher ng gift card bilang pasasalamat po ng mga magulang sa kanilang dedication. Dinagdagan pa yan ng pwede rin nating i-refill yung mga kulang sa school, yung mga needs nila school, mga supplies ng mga teachers. Pwede nga natin silang tanungin kung ano-ano yung mga kailangan niya. Malaking kagaanan po ito, malaking kagaanan ito para po sa teacher dahil kadalasan ginagamit ang sariling pera para po sa mga ito. Kahapon naman, natuwa tayo sa idea na magbigay ng thank you letter o thank you card at pwede rin gumawa ng thank you na scrapbook. Di ba? Tuwang-tuwa ako dyan eh. Isang scrapbook na ang bawat page ay gawa ng estudyante. So ngayon naman, ayan.
Decorate your teacher's door. So, ang pag-decorate ng teacher's door, isang creative way para maipakita ang ating appreciation sa kanila. So, pumili daw po ng theme na nagre-reflect ng personality o interest ng teacher. Halimbawa, kung science teacher siya, pwedeng maglagay ng galaxy theme na merong stars at saka planets. So, mag-ipon ng mga construction papers, markers, crayons, scissors, glue, streamers, balloon at iba pang decoration na angkop dun sa theme. Tapos siguraduhin sa school administration na pwede itong gawin at alamin kung may size ba o content restriction. So magsimula sa isang colorful background, gamit yung mga construction papers o streamers. Tapos i-encourage ang mga students, ito gusto ko na naman to, i-encourage ang mga students na gumawa ng message of appreciation para sa teacher. Gumupit ng shapes, letters, o images na related sa theme. Gumamit ng markers, crayons, o glitter para mayroong personal touch. At maglagay ng isang heartfelt note mula sa klase na nagpapahayag ng collective appreciation para sa teacher. Pwede rin gumawa ng garland. O yan. Gamit yung mga colorful paper chains o kaya construction paper cutouts. Alam niyo ba kahit popcorn na, tinahi nyo, yan, pwede yung maging garland. Tapos ilagay ito sa taas ng door frame. So yun yun, yung teacher's door. And last, ito na yung last natin for this week. Sabi ganon, send flowers to the teacher. Oh, maganda yan. Ginagawa yan dito. So, ang pagbibigay o pagpapadala ng flowers ay isang simple at classic way upang ma-express ang appreciation para sa teacher. So, narito yung mga ideas kung paano to gagawin. Halimbawa, maghanap ng florist na nag-specialize sa arrangement na pwede for gift giving at meron siyang maayos na review mula sa customers. Siguro doon kasi minsan yung iba sobrang mahal. Maghanap ka ng, yung kaya sa budget, within the budget, yun ang tawag natin. So, mamili ng vibrant at fresh bouquet ng mga bulaklak ayon dun sa favorite flowers at color ng teacher. So, maglagay din ng personalized message kasama ng mga flowers na nagpapahayag ng pasasalamat sa role ng teacher. Tapos, ibigay sa florist ang delivery dates at siguraduhin na ang delivery date i-align dun sa, halimbawa, meron kayong Teachers Appreciation Week sa inyong school para mas special ang gesture. At i-confirm ang details ng order, pati yung mga type ng flowers, kailan yung i-deliver, at kung may mga additional request pa. Ito yung gusto ko rin dyan. Samahan ng mga flowers ng isang maliit na gift tulad ng halimbawa, handwritten note, a box of chocolate, o isang scented candle para may add-on na touch of thoughtfulness dun sa gesture na yon. Ako'y na-e-excite kasi ako gusto ko yan. Sa totoo lang, Naranasan ko rin pong maging kinder teacher at naranasan ko rin magturo sa kolehiyo. Ang pinakamasaya talaga sa puso ay yung lalapit ng mga estudyante mo upang magpasalamat sa kanilang natutunan o kakausapin ka ng magulang para magpasalamat sa iyong pagtuturo sa kanilang mga anak. Ang sarap-sarap niyan sa puso. At sa mga napag-usapan natin mga great ideas, kahit isa lang dyan, nagpapataba na yan ng puso ng isang teacher. Ang challenge ko nga pwede rin natin gawin yan sa mga mahal natin sa buhay, sa kanilang birthday, di ba? Ano man ang pamamaraan, ang mahalaga, pinararangalan at pinasasalamatan natin ang mga tao na may malaking impact sa ating personal na buhay at sa buhay ng ating mga anak. So mga kaagapay, ang tanong, sino ang nasa isip mo na nais mong ipahayag iyong pasasalamat? Ang take home always dito, always have a grateful heart for the great people God has surrounded us with. Ulitin ko ha, always have a grateful heart for the great people God has surrounded us with, and tell them we are truly grateful. Make them know we are truly grateful. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Yes. Mga teachers, best teachers ideas, national teachers. Mahalaga ang mga teachers, lunch para sa mga teacher, gift card, refill ang supplies ng mga teachers, at thank you letter. And then scrapbook, maglagay ng mga bagay ayon sa gift style, personal touch, collective ideas, gawing magpadala ng bulaklak. Yeah. Sa iyong teacher. Pasayahin ang puso ng teacher. Gawing lahat ang paraan para parangalan ang mga teachers. Dahil grateful heart to those who are doing good will make their heart great. Amen tayo riyan, di ba? At dahil great, baka pag yung greatness na yan, na talaga namang si Jesus ang great, eh magkaroon tayo ng great world <laughs> na babaguhin ng Panginoon. Amen, amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Anong uri ng puso meron ang mga taong walang Diyos na kinikilala, kundi kinakalaban pa niya? Wow, ang tao nga naman, taong makasalanan. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo.
Ang pusong baluktot ay walang pag-asang umasenso o mag-prosper man. Mula sa haring pinakamarunong sa lahat ng kanyang mga nilalang, Haring Solomon, ay ano po ang pagbabadya? Kawikaan 17, talatang 20, ano po ang maliwanag na sinasaysay? Hindi uunlad ang taong baluktot mag-isip. Puro masama ang mangyayari sa taong sinungaling. Ang taong may pusong marupok ay tiyak na mapapahamak. Sa aklat ng Hosea, Kapitulo 10, talatang 2, ano po ang pagbabadya? Hindi tapat ang puso nila. Magbabayad sila ngayon sa mga kasalanan nila. Ano ang gagawin ni Lord? Gigibain ni Lord ang mga altar nila at sisirain ang poste nila. Matitigas ang mga pusong mahirap magtiwala. Aklat ng Ezekiel, Kapitulo 2, talatang 4, ano po ang pagsisiwalat? Wala silang respeto at matitigas ang ulo nila, kaya puntahan mo sila at sabihan mo, babalaan mo sila. Gayon din sa Marcos 6:52, hindi pa rin nila maintindihan ang ibig sabihin ni Jesus sa pagpapakain sa 5,000 mga tao kasi hindi pa ito abot ng isip nila. Sa Efeso 4:18, ano pa rin po ang sabi? Hindi sila makaintindi at walang alam, kaya wala silang share sa buhay na ibinigay ng Diyos. Ano pa ang ibang uri ng puso? Aklat ng Jeremias 17:9, sino pa ang nakakaintindi ng puso ng tao? Walang katulad ang pandaraya nito. Walang gamot sa kabulukan nito. Gayon pa rin sa Daniel 5:20, basa. Pero naging mayabang siya, matigas ang ulo at malupit, kaya tinanggal sa kanya ang pagiging hari at inalis ang kanyang karangalan. Pusong nagpaplano ng mga kabuktutang mga bagay, Awit 140 talatang 2, ano po ang pagsasaysay? Matalas ang dila nila, parang dila ng ahas, parang kamandag ng kobra ang salita nila. Dagdag pang talata, Kawikaan 6:14-18. Masasama ang plano nila, tanging gulo ang dala, nagpaplano ng masama, mga nagdudumaling gumawa ng hindi tama, mga pusong pumapalag laban sa Diyos. Aklat ng Hebreo Kapitulo 3, talatang 19, ano po ang pagsisiwalat? So nakita natin na hindi nakapasok sa lugar na yon dahil hindi sila naniwala. Hindi nakapasok.
Sarado ang pinto sa kanila. Ang pusong walang laman maaaring pasukan ng ibang espiritu. Sa Gawa 5:3, ano po ang paglalarawan ng kaganapan sa loob ng iglesia? Sinabi ni Pedro kay Ananias, bakit mo pinabayaang kontrolin ka ni Satanas at kinuha mo ang bahagi ng pinagbilhan ng lupa? Bakit ka nagsisinungaling sa Holy Spirit? At dahil doon, kabayaray kamatayan. Slave of heart, pusong mamon, Kawikaan 7:10, tapos sinalubong siya ng isang babae, mahalay ang suot niya at nang aakit siya. May pusong matigas at isang rebeldeng puso. Jeremias 5:23, ano ang pagbabadya? Pero matigas ang ulo ninyo at nagre-rebelde pa kayo. Tinalikuran at iniwan ninyo ako, sabi ng Panginoon. Balik ko puso. Kawikaan 11:20, ayaw na ayaw ni Lord sa pusong masama, pero natutuwa siya sa tamang lagi ang ginagawa. Amen. Tulungan po ninyo kaming gumawa ng tama. Ezekiel 6:9, basa, magiging bihag sila roon habang nandoon sila. Maalaala nila ako at marirealize nilang pinarusahan kasi nagtaksil sila at iniwan nila ako kapalit ng mga Diyos-Diyusan. Tapos nandidiri sila sa sarili nila dahil sa masama at karumaldumal na bagay na ginawa nila, kung kaya't manunumbalik sila kay Yahweh at kay Yehesua. Amen. Wow, nagsuko po kami sa inyo, Panginoon, ng lahat ng aming kawalan at ng walang kakayahan, upang kayo na ang aming maging kalahatan at siyang aming tanging gabay habang kami ay nabubuhay sa mundong ibabaw, dahil doon ang Diyos na nalaman ang lahat ay siyang laging in control at in command, kaya siya ang maghahatid sa atin hanggang sa katapusan ng matagumpay na paglalakbay. Amen. Hanggang sa langit na bayan. Wow, wow, wow. Amen, amen. Di ba na?
Opo, Ama. Totoo po yan. Grabe, no? Yung description mo, Daddy, nung baluktot na puso.
Yes. <laughs>
Grabe talaga. Grabe, grabe, grabe.
Ay, talagang baluktok talaga ang puso, kaya terrible talaga.
Opo. Yun po yung mga makakasalanan. Yun po talaga yung ginagawa ng kasalanan. Eh, lalo na po ngayon kasi dito sa atin, di ba, kahit alam naman natin eh, ang dami nang nako-compromise, na-compromise.
Yeah.
Di ba po, sinisira ng dyablo ang pamilya, Di ba?
Ah, yes, oo.
Yung pamilya, yun ang talagang gawin niya.
At yun ang plano niya talaga.
Sinisira ng dyablo yung level of integrity ng bawat isa sa atin.
Good and evil.
Opo. Lalo na dun when it comes to financial integrity, yung integrity natin bilang mga lingkod ng Panginoon.
Yes, yes.
Yun yung mga talagang titirahin ng dyablo sa atin. Tapos titirahin din tayo sa ating mga paniniwala, sa ating belief sa Panginoon. Na kung hindi ho tayo malalim sa ating pagkakilala sa ating Panginoon at hindi tayo nagpapatuloy na mag-aral ng kanyang salita, hindi tayo nagpapagabay, nagpapaturo sa Holy Spirit kung sino yung Diyos na ating pinaglilingkuran, maaari din po tayong masway, di ba po?
Yeah.
Kaya nga, ako nga lagi bilang isang halimbawa, isang mananampalataya, sabi ko, ang mabuti dyan, basta sure tayo. Kasi kahit iba't ibang denomination, may kanya-kanyang paniniwala. Yung iba pre-trib, yung iba mid-trib, yung iba post-trib.
May kanya-kanyang truth. May kanya-kanyang truth.
Mag-aaway-away pa ba tayo kung pre, mid, o post? Di ba mas maganda, alam nating babalik at babalik ang Panginoon, dun tayo mag-focus. And let us continue, opo, let us continue to tell our people, our friends, na maghanda sa muling pagbabalik ng Panginoon kasi yun ang realidad.
Maghanda.
Di ba? Yun ang truth. So, wag nang pag-usapan pa yung mga distinctives, yung mga kanya-kanyang paniniwala, eschatological stand, di ba?
<laughs>
Mas mabuti mag-focus.
Nakakagulo lang talaga yan.
Opo, mag-focus on the basic principles that we know. The truth is, Christ is coming soon. Yun yun.
Amen.
So, dapat i-equip natin ang ating mga kasama sa church, mga pamilya, na maging handa. Maging handa sa muling pagbabalik ng Panginoon.
Yes. Dahil tinanggap si Jesus at naging Panginoon ng kanilang buhay.
Opo. Opo. Totoo po yun.
Yeah.
So that's a choice we have to make. So pray na po tayo. Let us pray.
Sige, anak.
Panginoon, maraming maraming pong salamat kasi ang talagang solusyon nasa iyo. Ikaw ang way, the truth, and the life. Sabi mo nga dun sa John 14:6, no man comes to the Father except through you. Panginoon, maliwanag na maliwanag yon.
Amen.
At ngayon po, Panginoon, yung truth na yan, sinisira, ginugulo ng dyablo, binibigyan ng iba't iba pa. Pero Lord, ang focus sa iyo lamang. At yung truth, Panginoon, na malapit ka nang bumalik, yun po ang maging
Amen.
strong strength namin to focus at to keep on walking, to keep on going through your grace. Kasi ang sabi mo, you have given us everything pertaining to life and godliness. So pwede kaming mamuhay ng may katagumpayan tulad ng Panginoong Jesus sa kanyang buhay nung narito siya. So Lord, thank you po. Thank you for that and reminding us again of your goodness. Lord, thank you sa mga kaagapay namin. We pray for Emily Jane Baldemor. Salamat po sa kanyang buhay, Panginoon. Thank you, Lord, that ikaw po ang nagbibigay ng kalakasan, Panginoon, para sa bawat isa sa amin. Ganon din, Panginoon. Thank you din, Lord, sa buhay ni Pastor June Falia. Salamat po. Pagpalain mo po siya.
Gabayan mo po siya, Panginoon, at patuloy na gamitin ang kanyang buhay for your glory and your honor. Ganon din po, Panginoon, si Elishiva Daniel Salud. Lord, thank you for her life. Thank you, Lord, na pagpalain mo po siya sa kanyang ginagawa. Ganon din si Dondon Poha, si Aida Mendoza, si Percy Nicolas, si Dave Opiana, ganon din po si Maria Monica Espinosa. Lord, I also remember to pray for Dr. Bing de Ocampo. Marami pong salamat sa kanyang Panginoon. Ang dalangin namin, you also bless her, Lord, at patuloy po, Panginoon, na, whatever she's doing to serve you, dalangin namin pagpapala mo sa kanya. At Lord, sa mga kaagapay namin na hindi namin na-mention, yung mga nakikinig ngayon, Panginoon, we declare blessing upon each and everyone na kasama namin sa programang ito ngayon. Dahil alam namin, Panginoon, ikaw lang po ang aming buhay, ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming lahat-lahat. Marami pong salamat.
Amen. Panginoong Jesus, marami pong salamat sapagkat kayo ang aming tanging gabay habang kami ay nabubuhay sa mundong ibabaw. Dahil doon ang Diyos na nalalaman ng lahat ay siyang laging in command. Kaya siya ang maghahatid sa amin, sa atin, hanggang sa katapusan ng matagumpay na paglalakbay. Kaya Panginoon, alam namin, praise God, dahil sa mga katotohanan ngayon. Alam namin, Panginoon, hindi po ninyo kami lalampasan. Amen, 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 amen.
So mga kaagapay, sa ating pong pagsunod sa Panginoon, talagang focus our eyes on Him, the author and the finisher of our faith. Kasi totoo po, i-distract talaga tayo ng kaaway with so many things, pero mag-focus tayo lagi on the Lord Jesus Christ.
Amen.
At siya po yung makakasama, siya po yung He will walk with us.
Yeah.
He promised, I will never leave you nor forsake you. So dun tayo. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Belgiana,
Ating Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ating pong mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon, todo-todo talaga yan. At si Jericho Flores po, kasama namin dito.
ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi, kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tiyak po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na naman gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.